Kilala natin si Senator Raffy Tulfo bilang isang matapang, matipuno at walang kinakatakutan, ngunit sa segment ito ng Raffy Tulfo in Action, ay hindi napigil ang maluha ni Senator Raffy dahil sa naranasan ng nagrereklamong Move It driver na si Sir Vincent. Nakita natin ang isang side ni Sir Raffy na emosyonal. Bakit nga ba naiyak si Senator Raffy Tulfo? Para sa hindi nakakaalam, ito si Sir Vincent, isang motor taxi driver, nagtrending at nabash siya dahil sa isang post nagsasabing siya daw ay isang hold-upper. Ito naman ang kanyang pasahero na nagpost na siya daw ay na-hold up at talagang na-trauma. Sa segment ito ng Raffy Tulfo in Action ay inamin ng babae na hindi talaga ito totoo, at ginawa niya lang daw ito dahil siya ay nabastusan sa mga sagot sa kanya ng driver habang sila ay nag-uusap. Bago matapos ang video ay nag-public apology ang babae at na-realize niya daw na mali ang ginawa niya. Lubhang naapektuhan ang motor taxi world at sobrang umingay ito sa social media. Yun lamang, salamat. Don't forget to subscribe.